So what's up, what's up mga lods? So karon mga lods, na ako diri sa kuan mga lods, no. So dahil tanghali ngayon mga lods, nagbasa ako ng pollard, nang mix ako ng pollard at saka feeds. Ayan. So araw-araw natin ginagawa ito mga lods. Ito yung kambing ko na, no? Mahilig sa pollard. Ayan sila oh. So sa may mga manok rin ako, mga lods. Ito yung ginagawa kong pananghalian sa aking baka. Yung baka kong maliit, yung 5 buwan pa lang. So ito mga lods, oh. So mahilig sila sa pollard. Oh, tingnan nyo lods, oh. Kumakain sila mga lods. May sumali pang manok. Ano? So ito ang buhay probinsya natin mga lods, no? Araw-araw natin ginagawa yung puno ng saging. Ayan. So yun. Yung alaga kong manok. Ito ang kinakain araw-araw. Sa pananghalian, painom ng tubig at saka pollard at saka feeds. Okay mga lods, buhay probinsya ito mga lods. So yan ang mga alaga ko lods, oh. Ano pa lang itong mga kambing na to, maliit. Magano pa lang, magdalawang buwan at saka ito. Oh. So, may mga manok rin ako mga lods. Tuwing galing ako sa pamasada, uuwi ako dito sa amin para ano lang, para mapakain ko sila, mapainom. Dahil turing ko sila parang tao mga lods, no? Gaya rin sa atin, may tanghalian tayo doon, tapos sila meron din. So kawawa naman kung walang pananghali. Ayan mga lods. So ayan sila, oh, naghintay sila. Ito ang kanilang munting bahay mga lods, oh. Dati isa lang ito mga lods, ito lang siya. Nanganak. Ito yung anak niya. At saka ito. Ito. So ang kanyang anak, yung ayan, at saka ayan, oh. Tapos yung sa kanya, nakapangalawa ng panganak niya mga lods. Ito. Ito, dalawa. So simple lang ang buhay natin dito sa probinsya mga lods, no? Siyempre, kailangan natin na mag-alaga ng mga hayop para naman sa kinabukasan ng ating mga anak, diba? So ayan mga lods. So ito talaga mahilig sa yung mga ano ko, manok. Ito, yung pollard ko ay at saka feeds, pinakain ko rin sa manok. Yan.
So pinapakain ko rin sila ng tanghali. Lang kayo sa aking channel. Kung gusto niyo ang ganito ang content, ganitong, kung gusto niyo ang ganitong klaseng content, mga buhay probinsya, mga alagang hayop, huwag niyong kalimutan i-subscribe naman ang ating channel. I-hit yung bell para updated kayo sa aking mga gagawing sunod na videos na buhay probinsya, mga alaga. Okay, salamat kayo mga lods. Thank you for watching mga lods.